Bilang tao, lahat tayo ay may mga kagustuhan, pangangailangan at mga luho, at meron tayong iba't ibang paraan upang matugunan ang mga ito. Ang ilang mga tao ay mas direkta at tapat sa kanilang mga intensyon, habang ang iba naman ay nagtatago sa likod ng mga kasinungalingan, panlilinlang at pagmamanipula. Ang problema sa mga pekeng tao ay mahirap malaman kung sino sila. At ang nakakalungkot, hindi karaniwan para sa isang tao na magpanggap na gusto ang ibang tao upang makuha ang gusto nila mula sa kanila. Ang mga palatandaan ng ganitong uri ng pag-uugali ay hindi palaging halata sa simula. Ngunit kapag nagsimula kang mapansin ang higit sa isang bagay sa listahang ito na nangyayari ng sabay-sabay, maaaring magkaroon ng problema sa hinaharap. Narito ang mga senyales na nagpapanggap lang ang isang tao na gusto ka. Number one, ang paraan nila ng paglapit sa'yo ay sobrang kalkulado. Kapag ang isang tao ay may tunay na interes sa'yo, sila ay consistent sa kanilang pag-aasikaso at tapat sa kanilang mga intensyon. Ngunit kung nagpapanggap lang sila, nilalapitan ka nila sa paraang tila kalkulado sa halip na organic o tunay. Maaari mong mapansin na ang taong ito ay may lihim na motibo, kadalasang may gustong makuha sa'yo. Maaaring ito ay pera, pabor, o simpleng pagsisikap na palakasin ang kanilang imahe sa sarili sa pamamagitan ng pakikisalamuha sa'yo. Ano man ito, gusto nilang mapalapit sa'yo upang mapakinabangan ka nila sa anumang paraan. Number two, nagbabago ang tono ng boses nila kapag kinakausap ka nila. Merong marami mga paraan upang makita ang kawalan ng katapatan, ngunit ang isa sa pinakasimple ay ang pakikinig ng tono ng boses. Kung iba ang tono ng boses ng isang tao kapag kausap ka niya kumpara kapag sa nakikipag-usap siya sa iba, ito ay maaaring isang senyales na sila ay nagpapanggap lang. Ang isa pang paraan na maaaring nagkukunwari ang isang tao ay kung hindi sila kailanman nakikinig kapag nagsasalita ka at pinuputol ka sa kalagitnaan ng pangungusap. Posible rin na gumamit sila ng mga impersonal na pananalita kapag nakikipag-usap sa'yo. Number three, mukhang pilit o peke ang mga ekspresyon na mukha nila. Kapag ang isang tao ay talagang interesado sa'yo, ipapakita niya ito sa pamamagitan ng kanilang mga ekspresyon sa mukha. Ngingitian ka nila at nakikipag-eye contact. May tiwala ka sa kanilang pagpapahayag ng interes. Nakaka-relax ang kanilang pagiging open. Ngayon, kung nagpapanggap lang sila, parang naglalagay lang sila ng isang maskara. Maaaring mapansin mong mukhang pilit o peke ang kanilang mga ekspresyon sa mukha. Ang kanilang ngiti ay maaaring magmukhang pilit din at nakakainis.
Number four, sabi nila may gagawin sila pero hindi naman nasunod. Action speaks louder than words. Ang mga tunay na interesado sa'yo ay gagawa ng puntong tuparin ang kanilang mga pangako. Ngunit kung ang isang tao ay nagsasalita at walang aksyon, ito ay isang magandang senyales na maaaring hindi sila interesado gaya ng iniisip mo. Kung sasabihin nilang may gagawin sila, tawagan ka man o tulungan ka sa iyong trabaho, ngunit hindi kailanman tumupad sa kanilang pangako, sila ay tiyak na hindi mapagkakatiwalaan at malamang hindi sila tunay na concern sa'yo. Number five, lumalapit lang sa'yo kapag okay sa kanila. Kung ang isang tao ay taus-pusong interesado sa'yo, magsusumikap silang gumugol ng oras kasama ka. Ngunit kung mapapansin mo na nakipag-ugnayan lamang sila sa'yo kapag ito ay maginhawa para sa kanila, siguradong senyales ito na hindi ka nila gusto talaga. Maaaring sabihin nilang gusto nilang makipag-hangout kasama ka, ngunit pagkatapos ay regular na kansilahin ang mga plano o hindi na lang sumipot. Minsan ang taong ito ay muling lilitaw na parang walang nangyari, ngunit karaniwan lang kapag may kailangan sila sa'yo. Number six, pinag-uusapan lamang nila ang mga bagay na kinaiinteresan nila. Kapag ang isang tao ay interesado sa'yo, ginagawa nila ang lahat ng pagsisikap upang matuklasan hanggat maaari ang lahat ng tungkol sa'yo. Binibigyang pansin din nila kung ano ang nararamdaman mo tungkol sa paksa ng pag-uusap upang bigyan daan ng isang talakayang batay sa interes. Yung nagpapanggap lang na gusto ka, pag-uusapan lang kung ano ang concern nila at pag-uusapan nila ito ng mahaba at parang wala ng katapusan. Sa sandaling magsimula ka magsalita tungkol sa ibang bagay, iniiba nila ang paksa o babalik na lang sa kung anuman ang kanilang mga sinasabi. Number seven, ang kanilang mga papuri ay parang sobra-sobra. Kapag may nagbigay sa'yo ng tunay na papuri, kadalasan ito ay sa isang bagay na nagawa mo ng mabuti o isang bagay na may kaugnayan sa iyong personalidad o karakter. Ngunit kapag ang isang tao ay pumupuri sa bawat maliliit na bagay o ang kanilang mga papuri ay labis-labis, maaari itong magpahiwatig na sila ay hindi tapat sa pagtatangkang mapabilib ka. Ang kanilang mga papuri ay tila over the top at hindi natural. Number eight, sila ay competitive. Ang mga tunay na kaibigan ay hindi nababahala sa pagpapatunay sa kanilang sarili na mas mataas. Sa halip, nakatuon sila sa kasiyahan sa kanilang mga relasyon. Tinutulungan pa nila ang isa't isa na makamit ang mga layunin. Kung nalaman mong palaging sinusubukan ng isang tao na lamangan ka o sa pangkalahatan ay sinusubukan gawing mas maganda ang kanilang sarili kaysa sayo, maaaring hindi ka nila gusto gaya ng gusto nilang paniwalaan mo. Ang ganitong uri ng mapagkumpetensyang pag-uugali ay madalas na naroroon kapag ang mga tao ay nagpapanggap na gusto ang isang tao para sa isang bagay maliban sa tunay na interes.
Maaari rin itong magpahiwatig na nakakaramdam sila ng banta sa iyong presensya sa kanilang buhay. At wala nang ibang gusto kundi ang hilahin ka pababa upang ang kanilang sariling imahe ay mananatili sa itaas. Number nine, hindi nila ipinagdiriwang ang iyong mga tagumpay. Ang taong taimtim na nagmamahal sa iyo ay magiging masaya para sa iyo sa kaunting pagbanggit ng iyong tagumpay. Kapag nagbahagi ka ng magandang balita tungkol sa iyong sarili, binabati ka nila at nasasabik rin sila. Ngunit ang isang taong nagpapanggap lamang na gusto ka ay hindi masyadong nasasabik na ipagdiwang ang iyong tagumpay. Sa katunayan, sila ang unang magpapababa ng iyong mga nakamit. Susubukan nilang maliitin ito at ipararamdam sa iyo na hindi ito malaking bagay. Number ten, pinapasama nila ang iyong sarili. Ang isang taong tunay na may gusto sa iyo ay sumusuporta at sinisigurado na magbibigay ng positibong feedback. Kung ang isang tao ay nagpapanggap na gusto ka, malamang na hindi nila ito ginagawa para sa kapakanan ng iyong kaligayahan. Magkomento man sila o manunuya tungkol sa isang bagay na bumabagabag sa kanila tungkol sa iyo o patuloy na pinagtatawanan ang iyong mga libangan o interes, ito ay isang malinaw na senyales na hindi sila tunay sa kanilang nararamdaman para sa iyo. Kapag ang isang tao ay nagpapasama sa iyo tungkol sa iyong sarili o pinagmumukhang may mali sa iyo, hindi nila nilalayon na magkaroon ng isang malusog na relasyon kasama ka. Number eleven, pinag-uusapan ka nila pag nakatalikod ka. Kung may interesado sa'yo, malamang gusto nilang direktang ibahagi sa'yo ang kanilang mga iniisip. Samantalang ang isang tao nagpapanggap naman na gusto ka ay mas malamang na magsalita tungkol sa'yo kapag nakatalikod ka. Baka magsabi sila ng mga negatibong bagay tungkol sa'yo, mga chismis tungkol sa nangyari sa inyong dalawa, o gumawa ng mga biro tungkol sa'yo. Ito ay isang malinaw na senyales na ang relasyon ay hindi sincere. At number twelve, instinct. Narito ang isa na maaaring naiisip mo na, ngunit mahalagang banggitin pa rin. Maaari mong mapansin ang iyong instinct na nagsasabi sa iyo ng isang bagay na hindi maganda kapag kasama mo ang taong ito. Marahil iyon ay dahil hindi nila talaga pinaparamdam sa iyo ang iyong sarili. O hindi mo mahulaan ang kanilang mga kilos at parati silang wala sa karakter. Kung may nararamdamang hindi maganda sa paligid ng taong ito, malamang tama yan. Kung ang gut feeling na yon ay nangyayari ng madalas o consistent sa loob ng mahabang panahon, malaki ang posibilidad na ang taong ito ay nagpapanggap lang ng kanyang interes sa anumang paraan. At the end of the day, maaaring maraming dahilan kung bakit maaaring magpanggap na gusto ka ng isang tao. Ngunit ang pag-alam sa mga palatandaan ay maaaring makatulong sa pag-navigate sa mga relasyon sa lahat ng uri. Ang susi ay upang manatiling objective maging sa pagbabantay para sa mga pattern at tema. Bigyang pansin ang mga red flag na ito at magtiwala sa iyong mga instinct.
Ikaw, may tao na bang nagpanggap na gusto ka? Paano mo nalaman na nagpapanggap lang siya? Nga pala, alam mo ba na karamihan ng mga lalaki ay mas gusto ang mga tahimik na babae? Panoorin mo dito.